Nadulas na si Ogie Diaz, itong si Paulo Avelino, napa-oo na pala si Kim Chiu. Hindi lang daw umano feel na isapubliko muna dahil focus sila sa kanilang career. Mas mahalaga sa kanila ang mas makilala muna ang isa't isa. Itong si Paulo Avelino, grabe ang ibinibigay daw umano na respeto at pagtitiyaga na paghihintay kay Kimmy. Gustong patunayan kay Kim Chiu na hindi mauulit ang trauma na nararamdaman sa ex o naramdaman sa ex. Ito naman kasi ang mga gusto ng mga kababaihan, ang assurance para mas maging smooth at walang pag-aalinlangan. Ayon nga sa mga komento, "I love Kim Chiu. Deserve din naman niya na ikasal. 33 years old na ito, sobrang successful na sa kanyang career at nakapagpatapos na ng mga kapatid. Panahon na para lumagay sa tahimik o pagpasok sa buhay pamilya." Sabi nga eh, never pumapasok si Paulo sa mga marriage kasi feeling niya hindi pa ito ready. Ngunit si Kim Chiu ang naging sagot, handa na pasukin ang kasalan, which is nakaka-happy para kay Kinita Girl. Ayon pa sa isang komento, kapag talaga na-propose na ito si Papi, dagundong ang buong Pilipinas. Sa ganda ng samahan nila, deserve na magsama habang buhay. Sana nga sila na in real life at wala nang humadlang pa. See? Kitang-kita naman kung gaano nila kamahal ang isa't isa at ang kanilang happiness ay kakaiba.